So ako din, magsasampa din ako kasi hindi mo pwedeng ganun-ganun lang, di ba? Di ba? Someone is accountable.
Tama.
Di ba? Kung
Inihayag ni Vice Ganda na magsasampa siya ng demanda kaugnay ng pagkakaararo ng delivery truck sa kanyang mamahaling sasakyan na Cadillac Escalade. Ayon kay Vice Ganda, someone should be accountable for the accident. Nang makapanayam ng TV Patrol si Vice Ganda kaugnay ng aksidenteng kanyang kinasangkutan nito lamang nakaraang linggo, idinitalye ni Vice Ganda na papunta daw sana siya sa BGC noon para makipagkita kay Vhong Navarro bandang alas 12:30 ng madaling araw nito lamang nakaraang linggo nang bigla raw may narinig siyang malakas na tunog sa likuran ng kanyang mamahaling sasakyan, Cadillac Escalade. Nang lumabas daw siya para alamin kung ano ang nangyari, dito niya nalaman na inararo na pala ng isang delivery truck ang likuran ng kanyang sasakyan. Bukod sa kanyang sasakyan ay may tatlo pang sasakyan, kabilang ang isang Mercedes-Benz ang inararo din ng delivery truck. Nagpasalamat naman si Vice Ganda dahil napakatigas at tibay daw ng kanyang Cadillac Escalade, kaya walang masamang nangyari sa kanya nang araruhin ito ng delivery truck habang siya ay nasa loob ng kanyang sasakyan.
Kasi yung sasakyan ko, sobrang tigas daw nun. Yung sasakyan ko kasi, Cadillac Escalade. Sobrang tigas daw nun. Kaya nung nakita na, sabi niya, sa sobrang tigas ng kotse mo na nawasak yung likod, ibig sabihin sobrang lakas ng bangga niya. Kasi hindi yan mawawasak ng gano'n. Tapos yung kotse ko, gumanon, pero alam mo, yung para lang may sumabog sa likod ko, pero hindi ako na-shake, walang ganon. Sabi ko, ang sobrang ganda nung sasakyan na yun na hindi ako, walang windang.
Maganda
Yung tunog lang talagang malakas na malakas, na parang nasa loob siya ng kotse, ganun siya kalakas. Kaya ang
Nais daw ni Vice Ganda na magsampa ng demanda kaugnay ng aksidente at mapanagot ang dapat managot sa pagkakawasak ng kanyang mamahaling sasakyan. Ngunit sa kabila nito ay naaawa daw si Vice Ganda sa driver ng truck dahil hindi daw niya ito sinasadya dahil nakatulog lamang daw ang driver dahil sa pagod sa pagtatrabaho nito. Nanawagan si Vice Ganda sa kumpanya Kumpanyang Lalamove at sa contractor ng delivery truck na sana ay tulungan nila ang kanilang driver. Ngunit sa kasamang palad daw, ayon sa pamunuan ng Lalamove at sa contractor ng delivery truck, ay tumanggi silang tulungan ang kanilang driver dahil kasalanan daw ito ng driver. Dahil dito, ayon kay Vice Ganda, kahit naawa man daw siya sa driver ng truck, pero kailangan ay meron daw managot sa nangyari. Dahil hindi naman daw basta-basta ganun-ganun na lang at pababayaan na lamang daw niya ang nangyari sa kanyang mamahaling sasakyan.
Eh, nung inano namin siya, sabi ko, ano ba tong truck na to? Lalamove truck. Tapos yung pinag-uusapan namin, tinatanong kasi ako ng pulis, nasampahan niyo ba yung driver? Sabi ko, sino bang sasagot? Kasi ang sabi daw, hindi daw sasagutin ng Lalamove. Kasi sagot daw ng ano yun, ng contractor. Nung may-ari ng truck. Sabi naman daw nung may-ari ng truck, hindi daw nila sagot. So sa driver nila pa sagutin. Siyempre, oo, tama. Kasalanan naman talaga ng driver, di ba? Pero nakakaawa din, di ba? Paano niya sasagutin yung Cadillac at Mercedes-Benz at may dalawa pa siyang nabangga? Paano niya yun, di ba? Paano? Kaya sabi ko, yung pakiusap ko, sana tulungan naman nila yung driver. Tulungan ng contractor niya at saka nung Lalamove. Tutal, malaking kumpanya naman kayo, di ba? Ano ba naman yung, siyempre, tulungan, di ba? Bayanihan naman kayo dyan.
Bigyan na lang ng
Hindi yung biglang sa driver yan. Tapos sasampa sila ng demanda. So ako din, magsasampa din ako kasi hindi mo pwedeng ganun-ganun lang, di ba? Di ba? Someone is accountable.
Tama.
Di ba? Kung yung driver man ako, pero sana bigyan naman ng assistance nung Lalamove at saka nung contractor niya, wag namang iwanan lang na mag-isa yung driver. Kaya, pero talaga naman, kasalanan ng driver. Pero syempre, di ba?